nindot yun kayo din he. Makalanghap yung pris nga kung hangin. Wow. Sa una, naalang ko permis sa city, sa syudad Pero lang ko dito mag mangatsing kay puro man alikabok ang akong malanghap dito din he. Puro na po, Prisco. Wow. Namig yun din hi, no? Kay, taas kayo, tagpanan oh. Yes! Din hi sa bukid. Makakita yun tag sari-saring mga mga ibon, mga mga hayop Dito yun sa syudad. Puro lang sakyanan atong makitaan. Mga BMW, mga Jaguar, Woo! mga mga anindot, mga sakyanan. Woo! Ah, din sa bukid, diri ko makahinundong sa katong dalaga pa'y taon ko, dalagita. Wow! dinhi niya may, di niya puno may mag taguan <laughs> pagkaanindot, mayagit sa unang panahon. Wow. Wala pa mga cellphone, wala pa mga uh, iPad, yung mga ganun bitaw. Karon, daghan na ka yung mga bago. Misan unsa na lang, wapod ko ka ila. Wow. <laughs> Makahinom do, marawang puta sa atong kagahapon. Oy. I love you. <laughs>